You start after.
This one.
Ano yan? Sabi ko na sila.
Sige, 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 sige.
Hanggang sa matapos ng kanta.
Oh, sige, sige. Okinawa, Japan.
Sakit yung tuhod natin yan.
Challenge! Doon ka sa taas yung iba. Hanggang sa matapos, okay? Wait.
Squat.
Madali lang yan. Doon tayo magkakaalaman kung matibay-tibay yung mga buto-buto nyo.
Wala na, wala na. Sakit na, oh.
Okay.
Sige.
Ready na kayo? Mag-ready na kayo mag-ano.
Sige, dito ako.
Ganyan lang.
Back up!
Hindi na siya.
Oh! Walang upo! Walang upo!
Ano ba yan? Gaya mo, hindi ba ganyan? Squat, hindi ganyan. Ay, hindi ganyan.
Ano ba siya? Ganon! Hindi ganon! Kaya pala gumagalaw-galaw ka ganon. Dapat ganon lang. Oh! Oh. Ulit, ulit!
Sige, sige, ulit, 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 ulit.
Wait lang.
Ano ba yan?
Dami niyo nga sa buhay. Isa pa.
Amoy pawis na tayo.
Okay.
Ay, tayo, di ako nakikita sa camera.
Okay.
Favoritism ka, ah.
Asan ba? Oh, usog ka kasi dito. Eh, alam mo naman malaki si Mami.
Ano yung paano ba gumanon?
Ano, paano ba? Paano ba?
Squat ba? Ganon.
Ah, forward ka, forward.
Di ba Una, gawin yung una maganyan. Tapos second, yun na.
Ah.
Di ba?
Sige, sige.
Okay.
Sige.
Doon kayo, di kayo kakasya sa screen.
Dito ka sa screen.
60 natin.
Walang yan, 60, 1 minute ka na.
Oh, matagal yun eh.
Walang dayaan.
Ready?
Sige, ready.
Squat muna. Hindi na sila tumayo.
Yung daya mo. Yahay! Lower!
Patay.
Straight body!
Wala. Quack, quack, quack. Quack, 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 quack.
Sayaw!
Quack, quack, quack. Quack, quack, quack.
Wait!
Ay, bilisan mo na!
Ay, bilis! Bilis! Bilis!
Oh, di ba?
Pambihira kayo, hindi na tayo makasayaw nito.
Tignan mo.
Ito dapat sanay ka eh.
Dapat pati yung tiyan mo gumagano.
Di ko alam kung nakaupo ba sila o ano eh. Kaya pala nakaganyan, no? Ayun. Ang isa sumasayaw pa, oh.
Kaya na lang ano yun
Ha?
La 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 la, gano'n na lang.
Oo. Oh, meron pang ganun, di ba?
Oh, sige, sige, sige. Sige, sayaw, sayaw,
Teka lang, ano lang natin.
Madali lang yun,
sayaw naman.
Ano yun?
madali lang yun.
Sige na.
Yung dalawa ba, may partner?
Doble kayo. Walang doble. Kasi marami tayo.
Tulog talaga sa kanya. Ay, tulog din yung isa, oh.
Kaya Okay?
Kahit ang ingay natin.
Talaga si Amina, matutulog talaga yan. Pagod yan palagi eh.
Follow the leader, follow the leader.
May nagpapagod sa kanya palagi.
Ayan.
Follow the leader, <laughs> follow the leader.
Okay.
Okay, okay, okay. TikTok pa more.
Anong oras na ba?
Okay.
Dali na, Mim. Tayo ka na.
11:20.
Game na!
Yan na. Di ko nga nakita yung step eh.
Ganun lang eh.
Anong ganun lang?
Ayan.
Ipatingin muna namin yung ano.
<laughs>
Yung step.
Yung step ba?
Grabe ka naman.
Kala ko alam niyo na eh.
Nakita lang namin yan sa TikTok.
Lang.
Ah, sige, sige na, sige na.
Ulit. Tignan nyo.
Ah, paano tayo makaikot niyan?
Oh, okay? Alam niyo na.
Hindi, bakit ikaw, sasali ka din.
Ah, sige na, sige na, sige na. Doon na sa taas.
Dito na ako sa likod, ikaw din sa harap mo yun.
Doon ako sa taas.
Ano mo yun? Paano ba yun?
Ah, sige na.
Anong una yun? Sige.
Romeo, Romeo, na, ah, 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 ah.
Anong una? Anong una yun? Yan. Yan na. <laughs> Anong una yun?
Yala, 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 yala.
Yan. Si Ate Stella, alam niya yan.
Hindi ba tayo? Iwan ko sa inyo eh.
Nagagawa kayo sa camera. Hindi magkasya.
Ako, doon ako nakatingin.
Dito ako nakatingin, bakit ba? Kasi di nakakasa dito eh.
Ay, ay, ay,
Ano? Ano to?
ewan ko.
Ay, naku, ewan ko sa inyo.
Popost ko na? Ewan ko.
Ay, nababaliw na ako.
Pagod ako dun ah. Ay, okay naman pala eh.
Okay naman eh.
Post ko na to.
Pwede na yan.
Nag-deep lady siya eh. Star lady. Ay, wow.
Nasaan na?
Ay, ito. Gayahin natin to. Itong ano namin ni Bulang. Ito, te. Gayahin natin to.
Aw, aw, aw.
Okay, na? Ah, sige.
Awawa! Awawa!
Awa, awa. Sino kasama?
Awawa!
Sino kasama? Dali.
Awawa! Sige, tatlo. Tara naman.
Yung ganyan, ganyan.
Na na na.
Awa, awa.
Awawa!
Oh, yun.
Awawa! Awawa!
Oh, dali lang.
Awawa!
Mas madali to, te.
Awawa!
Awa, awa. <laughs> Yan lang.
Linya-linya pala yan!
Yung awawa.
Madali to, madali to.
Wow, wow, wow.
Magwawawawa tayo.
Sige.
Ay, nako.
Awa, awa. Okay.
Tapos ikaw ka.
Then, ganun lang, hindi, ganun lang yun.
Ano yung action na yun? Ganun, ganun?
Yung 1, 2, tapos, awa, awa.
Linya-linya tayo ba?
Tapos, isa-isa. Line up yan, one by one.
One, two, awawa,
Ah, ganun.
One by one yan.
awawa, awawa.
Ikaw una, be. Ikaw una rin.
Di ba? Di ba? Ganyan.
Hindi, nasa taas tayo tapos bababa yung magwawaw.
Oh, wow, oh, pwede rin. Hindi, basta line na lang. Oh, sige, one.
Sige, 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 sige.
Oh, sino mauna?
Ah, sige, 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 ako.
O, mauna na si ate. Sige. Line, line. Doon kayo sa baba, sa ano.
Line. Ah, sige, sige.
Huwag ka munang magpakita tapos bigla kang sumulpot.
Sige. Doon ka.
One, one.
<laughs> Umalis ka na! <laughs> Bigyan mo naman sila ng chance. Bigyan mo sila ng chance. Huwag sila.
Kailangan tayo. Wow, wow. Bigyan mo ng chance. I-post yan bagay sa kanya. I-post yan bagay mo sa kanya.
Papost ko yan. O sige, ano yan natin ha? Ito oh, ganito lang oh.
Hindi nabigay ng chance.
Oh.
Dapat yung marami. Teka lang.
Okay.
Saan ba yung marami?
Sumakit naman yung... Kayo na.
Nakapila kasi yun. Kaya sa kanila.
Nakapila yun! Nakapila yun eh. Ayan oh.
Eh, wala naman tayong mapilahan eh.
Oh.
Ay, oo pala, nakabawas. Ah. Ah, sige.
Oh. Oh, di ba?
Ah, okay, okay.
Huwag mo naman lahatin. <laughs> Tira mo naman kami.
Ano ba yung pag ganun?
Okay. Sige.
Sige, ako last.
Sige.
Ako last.
Ikaw yung last.
Ikaw na mauna.
Baka ikaw maubusan.
Oh, sige.
<laughs>